Dito sa hardin gaganapin ang kasal. At pangatlo, pagkatapos ng kasal, kayong mag-asawa ay dito maninirahan sa mansyon.
Teka muna, Doña Medusa.
At bakit?
Ang gusto ko, pagkatapos ng kasal namin ni Bumpy, eh sa bahay ko siya titira.
Siguro kung magandang bahay mo, maaring patirahin ko ang anak ko doon.
Aba, maganda bahay ko.
Talaga? Gusto ko makita.
Bumpy, bakit kandila ang ilaw nyo? Brown out ba?
Hindi.
Doña Medusa, nagbabayad ho kayo ng Meralco?
No? Mag-aasawa ka na? At ang mapapangasawa mo ay ang kutong lupang ito? Iha, paano nang iyong pag-aaral?
Dito ko na lang po sa Philippines itutuloy. Anyway, very high naman ang standard ng education dito. In fact, maraming foreigners na pumupunta dito to study.
Kaya ako, Mami, kahit nag-iisa ako, come opening of classes, babalik ako sa Transylvania at doon ako magtatapos dahil yan ang gusto ng aking Mommy dearest. Di ba, Mami?
Thank you, Bruhanica. Ikaw, Vamperella? Alam mo ang dahilan kung bakit pinag-aral ko kayo sa Transylvania. Ang gusto ko sana makapag-asawa kayo ng katulad ng lahi natin. Katulad ng lahi ng ninuno niyong si Count Draco Lagim. Nang sa ganon, lalong lumakas, uli, ang dugo ng lahi nating Transylvania.
<clears throat> Hindi naman siguro mababawasan ang lahi niyo kung ako mapapangasawa ng inyong anak na si Bumpy. Hindi ba, Mami?
Huwag mo akong mamami-mami!
Parang ayaw ata sa akin itong magiging biyanan ko.
Bakit? Katakataka ba? Ha? Hindi naman siguro. Kaya mo yan.
Ate Bumpy, bakit naman kasi si Santi pang nagustuhan mo? Bakit?
Anong bakit? Alam ko, mahal ko si Santi. And when love blooms, nothing can stop it. <sighs>
Okay, okay. Alam ko hindi kita mapipigilan. Naku, Vamperella, kilalang kilala kita kahit nung bata ka pa. Kapag meron kang ginusto, kahit ayaw ko, lalo kang nagpupursige. Hindi ka katulad ng nakababata mong kapatid. Mabait masunurin sa ina.
Of course, Mommy. Kaya naman siguro, mas malaking ipamamana niyo sa akin. Di ba, Mommy dearest?
Yan ang isa pang gusto ko sa'yo. Materialistic ka. Isa kang tunay na lagim. Anyway, total, hindi na kita mapipigilan, Vamperella. Pinapayagan na kitang mag-asawa.
Ay, nako! Thank you, Mommy! Thank you! <laughs> I love you!
I love you too, Mami.
<laughs>
Teka muna, Vampirella, hindi pa ako tapos sa'yo. Payag na ako na magpakasal ka sa kutong lupang ito. Pero meron akong mga kondisyones.
Ano yun, Mami?
Una, sa petsa ng iyong kasal, kailangan sa kabilugan ng buwan kayo ikasal. Pangalawa, hindi kayo kakasal sa simbahan. At hindi pare ang magkakasal sa inyo.
Sino naman magkakasal sa amin?
Sa isang huwes na kaibigan ko. At dito sa hardin gaganapin ang kasal. At pangatlo, pagkatapos ng kasal, kayong mag-asawa ay dito maninirahan sa mansyon.
Teka muna, Doña Medusa.
At bakit?
Ang gusto ko, pagkatapos ng kasal namin ni Bumpy, eh sa bahay ko siya titira.
Siguro kung magandang bahay mo, maaring patirahin ko ang anak ko doon.
Aba, maganda bahay ko.
Talaga? Gusto ko makita.
Bumpy, bakit kandila ang ilaw nyo? Brown out ba?
Hindi.
Doña Medusa? Nagbabayad ho kayo ng Meralco?